Todo tipid pero masustansya ba? Mismong ang Philippine Statistics Authority ay nakukulangan sa sixty-four pesos na food budget sa isang araw para sa isang tao. Ang isang grupo nga hinamon pa si NEDA Secretary Arsenio Balisacan na pagkasyahin ang budget sa palengke. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Aminado ang Philippine Statistics Authority na hindi sapat ang sixty-four pesos na budget sa pagkain sa isang araw. Pinagbasehan ng P S A ang tinatawag na food bundles na may nutritional content. Sa sixty-four pesos per day sample menu, mula almusal, tanghalian, merienda at hapunan, may itlog, kape, munggo, isda at iba pa.
Ito yung parang pinaka, pinaka, uh, basic, uh, least cost. Hindi pwede na bibilin yung pagkain sa karinderya. Kasi pag binili mo yung pagkain sa karinderya, may services component yun eh. So hindi siya least cost. So kailangan niluluto.
Ang peasant group na Amihan pumalag din sa sixty-four peso food budget.
Hindi porke bumili ka ng itlog, wala ka ng ibang gagastusin. No? Kailangan mo ng gas, kailangan mo ng uh, mantika, kailangan mo ng asin, kailangan pang mamasahe papunta sa palengke. Maraming mga gastos bago mo mabili.
Hamon ng grupo, subukan ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan ang paggastos ng sixty-four pesos sa pagkain sa buong araw.
Pumunta siya sa palengke, huwag siyang kumuha, huwag siyang magkotse kasi mas mahal yung gasolina. Tingnan natin kung ano yung mabibili nung sixty-four pesos na binabanggit niya. Kasabay niyan, kung meron man sixty-four pesos, anong sustansya ang mabibili nung sixty-four pesos na budget niya para sa isang tao?
Ang National Nutrition Council Cordillera hindi rin kumbinsido sa pahayag ng NEDA.
Parang kulang pa nga yun. Parang it is just to fill your hunger. So possible, it's more of the carbohydrates that you get, but you will not be able to get the recommended energy and nutrient intake natin.
Ang sapaterong si Lorenzo Aguiao, aminadong kung minsan na isasantabi na ang pagbili sa masustansyang pagkain para sa mga apo.
Makakain ka lang ng tatlong beses, lalo yung mga apo, gano'n, yung mga bata. Basta makakain ka lang ng tatlong beses, eh, lalo yung mga apo, gano'n, yung mga bata.
Una nang sinabi ni Balisacan na kailangan ng i-review ang threshold o batayan ng pagiging mahirap. Ang Department of Trade and Industry naman, giniit sa pagdinig ng Kamara na pwedeng mapagkasya ang sixty-four pesos.
Pandesal. Yung tinapay nga po, hindi po tayo.
Pwede raw mamili ng pandesal, instant noodles, gatas at sardinas.
Base po sa ating monitoring ng mga suggested retail price, halimbawa po ang sardinas, mga fifteen to twenty pesos po ang isang lata ng sardinas. Halimbawa po ang tinapay po, mga twenty-two pesos po yung isang pirasong pandesal. Yung malaya po ang consumer mamili kung ano po yung kailangan nila sa pang-araw-araw na bilihin.
Ang P S A, planong i-adjust ang pamamaraan ng pagkuha nila ng datos sa twenty twenty-five para mas maging akma sa realidad. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.